Hello guys, good morning. Mai-share lang po natin ito. Today po ay hiring event natin at tayo ang mag-i-interview sa ating mga applicants. Kaya bitin na bitin ako guys, yung order ko na Hawaiian dress hindi dumadating. Kaya bonggang bongga dumating akong maaga dito sa opisina ko. Sabi ni aking coworker po na si Miss Denise, may binibigay daw siya sa akin ng mga damit, mga coat doon sa aking opisina. Doon dinadala niya, sabi niya may Hawaiian dress daw siya doon. Kaya nagmamadali akong pumasok, maaga akong pumasok dito sa opisina po at naghahanap ko yung sinasabi niya kasi wala akong maisuot. Kaya buti na lang, bonggang-bongga, may nakita ako dito na Hawaiian dress guys. Tapusin muna natin yung paghahalongkat natin. Itong mga gamit dito guys sa Amerika kasi pag hindi na ninyo gagamitin yung mga gamit nyo, pamimigay ninyo sa mga may gusto. Ako naman, hindi naman ako sasabihin na hindi ko gusto. Yung pamigay po, tatanggapin ko kasi pamimigay ko rin. Yan na po, nakita ko na yung Hawaiian dress na sinasabi niya po. Sabi nga niya, isukat mo. Isukat mo, baka kasyang-kasya mo dyan. Bonggang-bongga yung damit na yan eh, kasi hindi na niya gagamitin ngayon. Ako na lang ang magamit kasi one day lang naman ito guys. Okay lang naman to, kaya hala lang, rangkada natin ito guys na paggamit ng damit na one day lang natin ito. Okay na lang. Mabuti ka mo guys kasi nainsakto ko rin. Nakasya ko rin yung damit, diba? Pagkatapos ko palang sinuot guys, sinatawag na niya ako, halika na ate, mimik upin kita. Sabi ko, wag mo akong mimik upan dahil sanay na yung mga tao ko dito sa mukha ko. At saka, naku po, baka hindi ako kilala ng mga tao dito. Sanay na sila sa pagmumukha ko na hindi ako naka-make up. Kaya, Diyos ko, okay na yung mukha ko. Pero itong perfectionist na make up ko talaga, ito siya yung ka-worker ko dito. Talagang hindi talaga siya makaano sa akin na talagang make upin daw niya ako. Damit na nga niya ang sinusuot ko, make up pa niya ang sinusuot ko rin. Ay, mabait niya, no? Buti na lang meron tayong mga ka-coworker na ganyan. Oh, nakarelate ba kayo kung may coworker kayo na ganyan? <laughs> Maswerte nga tayo dito kasi may perfectionist tayo na makeup artist po. Ay, makeup artist. Ayun. Tapos na, may ini-spray pa siya dito sa akin. Sabi niya, pahanginan mo te yung pagmumukha mo. Pahanginan mo yung pagmumukha mo. Parang maidry yung na-spray ko sa'yo. Ewan ko ba. First time ko pa yan na ginagawa ng ganyan. Kaya, ayun siya. Tama na yan. Kaya, of course, okay na siguro to. Ready to go na tayo. Iyan, nagpapahangin tayo kundali. Of course, Picture-picture muna tayo sandali kasi remembrance, di ba? Kaya dito ngayon, mag-ready na tayo, papunta na tayo doon sa family dining dahil tayo ay mag-ready for our decoration. Tutulong tayo sa ating activity director na si Miss Belinda po. Ito, picture muna tayo, of course, di ba? So, pagdating natin doon sa ano, ito na, nag-ready to, ano na tayo, decorate na tayo sa ating living room. At saka naka-dress up na ang lahat, ready for interview na. Thank you guys for watching. Hangtod sa sunod natong pagkikita po, inyong paglingkod, kini si Yolly. Thank you!